Hello mga koys, dahil salary day ngayon, samahan niyo akong kukuha tayo sa unang sahod ko mga koys. Before that mga koys, please follow my page mga koys. Salamat! Malaki talaga ang sahuran dito sa Japan mga koys, pero depende yan sa kaisya, no? Pero yung sahod ko dito mga koys, sakto lang. Di naman maliit, hindi rin malaki. Yung makakain ka sa tatlong beses sa araw-araw at makapagpadala ka sa Pilipinas. Pero mas mainam talaga yung malaking sahod mga koys para makaipon ka, makabili ka ng anong gusto mo, at mabibigay mo yung mga kailangan ng mga anak mo. Ang i-recommend ko na trabaho kung pupunta kayo dito sa Japan mga koys ay yung trabaho sa factory. Yun talaga ang malaki ang sahuran kasi may overtime, merong night shift at merong allowance. Pero depende na yan sa company nyo kung may allowance ba or wala. Kaya sa mga gusto talagang pumunta dito sa Japan, no, kahit di kayo matanggap sa una, subukan nyo pa rin mag-apply kasi dadating din yung araw na makapunta kayo dito. Huwag kayong panghinaan ng loob mga koys. May tamang araw din na matatanggap ka dito sa Japan. Sa mga first timer dyan, no, eighteen to twenty-five years old, na ma-recommend ko na Japanese language school, no, na may agency na dito sa Japan at agency dyan sa Pinas. Ito yung paaralan ko dati mga koys, Phil Nippon Technical College or P N T C. Maganda din yung offer nila mga koys. I-message nyo lang siya, sila sa messenger. At ito naman yung agency ko ngayon mga koys, Onodera Yoseran Davao or Onodera Yoseran Manila. Legit talaga yan mga koys. Yan talaga yung mga paaralan na nakapunta ako dito sa Japan. Habang bata pa kayo mga koys, ito na yung chance nyo para makapunta dito sa Japan at makaipon kayo para sa kinabukasan nyo at para sa future nyo po. Salamat! Yan na po ang sahod ko mga koys. Pero disclaimer lang po, hindi po ako nagpapautang, hindi po ako nagpapaloan. Kasi yung sahod ko talaga mga koys, sakto lang talaga. Yung makakain ka sa tatlong beses sa isang araw at makapagpadala sa Pinas. Yan lang po. Kaya maraming salamat sa panonood mga koys. Salamat!